Academy. Talagang nag-iiwan ng bakas at pagkilala ang husay at chemistry nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa mga panay, pati na rin sa award-giving bodies. Kabi-kabila kasi ang recognition na nakukuha nila at masasabi rin natin Hakot Awards talaga ang peg nila na ngayon ay crowd favorite lagi. Sa kabila ng tagumpay na natatanggap ng dalawa, patuloy pa rin sila sa pagpapasalamat sa love at support ng mga panay, kaya talagang blessed sila. Well, deserve na deserve naman talaga.
Naku, parang sagot siya kay Pablo.
Ay ano? Oo.
<laughs> Parang sagot
Oo.
Parang ano na naman yan.
kanina kay Pablo, 'di ba?
<laughs> Mm.
O, di ba, daming awards?
Na oo, na sab
Ito sa B P Awards, di ba?
Mm.
Oo.
Actor of the Year si Paulo para sa LINLANG. Actress of the Year naman si Kim Chiu para sa LINLANG. Tama, B P Choice Awards, di ba?
Oo.
Tapos ang LINLANG ang, ang ano, ang award.
Oo. So, yung balitang ito para kay Pablo, 'no?
Ayan, Pablo, sinagot ka na na si Kim Chiu.
Mm.
Tuloy-tuloy ang awards. At bago pa yan, nanalo siya sa amin sa Star Awards for T V bilang actress, T V Actress of the Year, di ba?
Oo. Correct, oo.
Oo.
So, tinatanong ni Pianor Imbang naman kung may update sa new teleserye ng KimPau.
Yesterday. Mm.
Idi-discuss din natin 'yan bukas. It's either, eh, before the end of this year or opening salvo next year, 'di ba?
Ah. Ng next year. Ah.
Oh.
Sabi ni Lola Chikadora,
Ah.
Sabi niya.
Pablo Hob left the group.
Ano, ano, ano?
<laughs>
Pablo left the group.
<laughs>
Kasi ayan po, kasi sana may awards na naman si Kim at saka si Paulo.
Oo. Oo, congratulations.
Congratulations, di ba?
At siyempre, ah, marami pang mga
Tuloy-tuloy ba?
Mm.
award giving ba parating, 'di ba, ng mga awards, 'di ba, mga awards awards.
Oo. Ito.
For sure ay talagang ano, ma mano-nominate pa yung dalawang 'yan.
Of course, oo.
Oo.
Di ba?
Marami pa talagang ano, kumbaga aanihin na awards ang dalawang 'yan.
Uh-huh.
Nga sa ibang, sa ibang award giving, international award giving bodies, kaya nanalo
Oo. Sabi ni Marcelita,
Ah.
nga si Kim Chiu.
oh.